Anong malot ng plastic?
Binalot ko yun ng, oh, ng plastic.
Ay, ito na. Ito ba do? Ito?
Robert.
Ilapit mo.
Saan, saan, saan?
Nakabalot ng plastic.
Ah, maitim yung plastic.
Mm.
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 Oh. Yun nga.
Wala bang kumpayan sa yung ibang makahawak to?
Kasi delikado yan kapag
Ha?
Ha?
kapag maibigay niyo na sa ano,
Ha?
Rasyonan mo muna na ito.
sa kapag maibigay niyo na, mahawakan yan kung, kung sino
Hindi ba makaya?
Oh.
yung magmamayari na sa kanya.
Oh.
Pwede bang hawakan ito lang?
Hmm, pwede naman.
Ta. Yan lang pala.
Sus. Ah, sumnangi.
Grabe.
Saan kaklase na tol?
Kulba na eh.
Lapit mo dito.
Ano nga.
Matigas na kahoy yan eh. Yung parang ano, hindi yan siya kahoy. Alam ko ano yan.
Parang mutya.
Oh.
Grabe. Grabe guys.
Sa mga pagkakaloob yan, Commander Luz?
Parang ngipin ng ano?
Ha?
Ito, dahil
Sino napupusuan mo? Ah, bigyan yan.
anong, di ba, gusto mo naman kunin to?
Ah.
Yan talaga kung
Oh, naisipan ko na kay Dante na lang ito ibigay.
Mm.
pag yan ibigay mo sa amin, Commander Luz, talagang pagtingin ko sa'yo talagang magbago na.
Ha?
Um.
Talagang nagbago ka na ng tuluyan.
Ano ba? Nada ka, Brad?
Mm.
Sa'yo o sa akin na lang?
Gusto ko naman tong ibibigay sa inyo dahil ito naman yung pangako ko na
Mm.
na paraan para ako makapagbagong buhay.
Mm.
At ito din yung proof ko
Mm.
para patunayan sa inyo na talagang magbabago na ako.
Mm, sige. Sige, yan.
Sige, hatag lang dyan. Sige na dana.
So, kaingatan mo yan, Dante.
So mga guys, dito na kami sa ano, area, sa area na pinag yung tinirahan ni ano. Dito na kami sa area na tinitirahan ni Luz. So mga guys, tara, Brad. Ingat, Brad. Ingat to. Tara mga guys. Nasa sa forty-four.
Dito tayo, dito na tayo.
Ah, dito na. Sige, sige.
Oh. Huwag kayong maingay kasi meron akong tauhan na iniwan dito para magbantay sa agimat.
Oo.
Tapos hindi niya alam na sumurrender na ako sa inyo.
Oo.
Kaya ang gagawin niyo, patayin niyo na lang.
Oo.
Okay?
Sige, sige. Sige, Brad.
Oh, sige, sige, sige.
Doon siya mata- tawagin ko lang.
Oo.
Ako, ako magtawag.
Oo.
Kayo nang bahala kung anong gagawin niyo, ha?
Sige, sige, sige. Oo.
Okay, okay. Eh. Sige, Brad. Sige, sige. Okay, Brad. Brad, isa lang na, Brad.
Oh, isa lang.
Sa paligid. Brad, dito na tayo, Brad. Dito na tayo.
Ano kasama mo dito? Nasaan yung ano? Yung... May ano ka ba dyan? May
Oo.
pala o ano? Kahit ano? Kahit ano?
Anin ba natin pala, Commander?
Yan pala yung kasama niya. Kasama niya.
Yan, kasama niya rin. Isa lang.
Ay, dito, layo dito. Ano yung kinakain ng mga tao dito?
Yan na nga.
<clears throat> Sobrang layo.
Duda ko ba mga saging siguro, Brad?
Oo, mga sagbot.
May pupuntahan ako. Teka lang.
Tama natin.
Ha?
Alright.
Boss. Bossing. Musta ka, boss?
Yeah. Uy. Ingat, Brad, ah. Dito tayo, dito tayo.
Dito. Bangun, bangun dito.
Halika! Halika!
Lagi.
Lalo mo sa akin. Lalo mo sa akin.
Yung si oh, si Idol forty-four.
Ano, Commander? Uy, may bago kang mga kasama, Commander.
Si
Ito po. Hmm.
Ta. Tumba ka. Ta, dali. Okay na. Nangina.
Hmm.
Ta, ta, ta. Ay, dali.
Ayan, ayan.
Wala na, wala na. Wala, wala nang lakas.
Tara, tara, tara. Wala na na.
Tara, tara na.
Tapos gilid.
Hop, ay. Ito, ilaban ni. Tara na. Payungan ito, payungan.
Ito? Ito? Dito gilid, gilid. Saan nilagay ito? Saan nilagay?
ha?
Basta dito.
Doon sa may ano, sa puno ng ano, dito.
Saan ito?
Dito. Dito ko nilagay yung anting-anting. Ito yung patatandaan ko guys. Oh. Puno ng mangga. Ay, ng langka. Yan. Puno ng langka. Yan.
Yan lang yung isa.
Oh.
Saan yung nakabantay dito?
Oh, isa lang. Nag, nagsiga pala siya eh.
Saan nilagay?
Dito, dito sa, sa puno ng ano.
Saan? Nang?
Saan?
Sa puno ng ito. Ng langka. Oh.
Pinunong lang ka daw.
Basta dyan lang yun.
Dito?
Oh, dyan lang yun.
Yan na pala.
Dyan lang yun sa may ano.
Saan lagay? Biyak ko na. Biyak ko na ako na.
Hmm. Ini kami na. Mga ilan di pa ang lalim? Pero ba na, no?
Medyo malalim-lalim din.
Ah.
Na ilang rangkal.
Ito banda.
Dyan lang. Bukalin mo lang yan dyan.
Hmm?
Dito lang banda yun oh. Dyan banda.
Dito?
Mm. Sige, dyan lang yan. Yan, dyan, dyan. Medyo malambot-lambot naman yung lupa dyan eh.
Binalot ko yun ng, oh, ng plastic.
Anong balot ng plastic? Ay, ito na. Ito ba do?
Robert?
Ito.
Robert?
Ito. Ay, lapit niya.
Eh, saan, saan, saan?
Nakabalot ng plastic.
Ah, it, maitim na plastic.
Mm.
Mm. Yeah.
Mm.
Yan na nga.
Wala bang sumpayan sa yung ibang makahawak tol?
Hmm. Ha?
Medyo delikado yan kapag, kapag maibigay nyo na sa, ano,
Ha?
Sa.
Rasyonan mo muna dahil tol.
kapag, kapag maibigay nyo na, mahawakan yan kung, kung sino
Hindi mo kaya.
Oh.
yung magmamayari na sa kanya.
Oh.
Pwede bang hawakan ito lang?
Hmm, pwede naman.
Ta. Yan lang pala.
Sus. Ah, sa nang sa klase na tol.
Grabe. Kulba na eh.
Lapit mo dito.
Ano nga.
Matigas na kahoy yan eh. Ay, parang ano, hindi yan siya kahoy. Ewan ko ano yan.
Parang mutya.
Grabe. Grabe guys.
Saan mo pagkakaloob yan, Commander Luz?
Parang ngipin ng ano?
Ha?
Ito, dahil,
Sino napupusuan mo? Ah, bigyan yan.
anong, di ba, gusto mo naman kunin to?
Ah.
Yan talaga kung oo.
Oh, naisipan ko na kay Dante na lang to bigay.
Mm.
Pag yan ibigay mo sa amin, Commander Luz, talagang pagtingin ko sa iyo talagang magbago na.
Ha?
Yung, ano ba?
Talagang nagbago ka na ng tuluyan.
Nana ka, Brad?
Mm.
Sa'yo o sa akin na lang? Ano?
Kusa ko naman
Sa akin ba?
Isa.
tong, kusa ko naman tong ibibigay sa inyo dahil ito naman yung pangako ko na,
Sige.
Mm.
na paraan para ako makapagbagong buhay.
Mm-mm.
Mm.
At ito din yung proof ko
Mm.
para patunayan sa inyo na talagang magbabago na.
Mm, sige. Sige, yan.
May hatag lang Dante.
So,
Mm.
Sabi ko na dana.
yan. Kaingatan mo yan, Dante.
Mm.
Ha?
Yan guys, na ano na ni, ni Dante.
Mm.
Siya yung
May binigay na ni.
siya yung may
Medyo malakas yan, kaya may mararamdaman ka dyan sa labanan mo lang o magiging matatag ka lang.
Mm.
Dapat malakas ka dyan, ha? Hindi yung pahina-hina ka.
Mm.
ano,
Kasi kaya kang patayin yan pag hindi mo makayanan yung pwersa niya.
Anong pakiramdam mo, tol? Hmm?
Hmm, ano yan ba?
Ha?
Ano na laban mo, tol?
Yan, tol.
Tol!
Tol, kaya mo? Putik til.
Oh.
Tol, tol.
Ah.
Labanan mo lang, labanan mo lang.
Kayanin mo, tol. Kayanin mo. Tol.
Ah.
Kayanin mo yan.
Labanan mo lang.
Patay sukag dugo, bay.
Ah.
Labanan mo yan, tol.
Grabe lakas. Ah.
Sige.
Putik tilan nila.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ah.
Saman, di ta pwede mong gunit, no? Kung sing maapil ta.
Ayo, di pwede.
Wag, wag. Kaya mo yan sa.
Kailangan kontrahan ko. Ah.
Mawawala din naman yan.
Google bay.
Grabe lakas.
Mawawala lang yan.
Putik tilo.
Google bay.
Grabe, Brad.
Labanan mo lang.
Suka siya ng dugo.
Suka, bay.
Ah. Ah.
Suka siya ng dugo bay.
Kakaiba talaga itong anting-anting basta sa iba mapapasa.
Los.
Mawawala lang yan. Ma-
Ah.
No?
kaya mo yan. Basta labanan mo lang.
Labanan mo lang ha?
Ah.
Basta sa, sa ibang tao mapasa yung anting-anting na talagang grabe talaga yung epekto.
Grabe. Ah.
Grabe bay.
Kakayanin ko to. Kakayanin ko to.
Tol, kayanin mo, tol.
Ano, may, mararamdaman mo na medyo maanghang o mainit yung sikmura mo, tsaka yung dibdib mo.
Oh. Parang merong pumapasok na parang kuryente sa katawan ko.
Patay na.
Grabe.
Brad, labanan lang Brad.
Paano mo yan, tol? Tigtil.
Grabe, sumuka talaga ng dugo.
Oo, sumuka ng dugo.
Ganon talaga.
Grabe.
Kaya nga ayokong ipasuot ng kahit kanino yan eh. Hindi yan basta-basta na agimat lang na.
Patay na.
Ah.
Na.
Ah.
Na.
Grabe. Lakas.
Good.
Parang lakas ng enerhiya na pumapasok sa katawan ko.
Oh. Putil.
Kaya mo yan.
Matindi yun, boss.
Sa umpisa lang naman yan pagka nasuot mo eh. Pero pag
Kayanin mo yan, tol. Kayanin mo.
oh, may mararamdaman ka lang talaga pag unang suot mo.
Kayanin mo yan.
Ah.
Hindi ba? Grabe guys.
Normal lang yan.
Sige.
Ang tindi ng...
Matindi mga ka-idol.
Ang kapangyarihan ng anting-anting.
Di basta. Grabing enerhiya.
Unti-unti naman yung mararamdaman mo yung babalik yung katawan mo sa normal.
Grabe no?
Ganito ka ba dati?
Mm.
Na naisuot mo to?
Oh, ganun talaga.
Kuro ko siya.
Yan talaga.
Puro.
Kuro siya.
Grabe, ibang enerhiya ang pumapasok sa katawan ko. Grabe yung lakas ng kapangyarihan nito.
Ay, Brad, okay na.
Okay, Brad, okay. Unti-unti na. Uh, normal. Grabe. Parang bultahe na pumapasok sa katawan ko, Brad.
Hmm.
Brad, congrats Brad.
Congrats. Huwag mo na tol.
Salamat.
Baka. Sige.
Salamat.
Sisino mo na tol.
Grabe dugo.
Grabe.
Dugo gani.
Uh.
Tol, huwag, huwag ka muna tumayo, tol. Huwag ka muna. Huwag ka muna.
Salamat, salamat.
Ayan. Kaya niya na yan.
Salamat. Mamaya konti.
Dugo guys na sinukan ni Dante.
Grabe. Ah.
Grabe, di ba?
Grabe ang lakas.
Ginawa ka sa tamo, Los ba?
Oh, yan, hindi mo pwedeng ipagkaloob ng gano'n lang kasimple o kung kani-kanino lang. Kailangan ingatan mo yan, ingatan niya yan.
Mm.
At hindi pwedeng makuha ng kahit na sino.
Oo.
Kasi may mangyayari din naman sa kanila kapag ka, hindi lang yan ang mangyayari sa kanila. Lalo pag sakali ninanakaw, yung gano'n, yung walang paalam, kinukuha sa kanya, may mangyayari sa kanila na hindi nila kayang labanan.
Mm.
Ano ba?
Maliban na lang kung
Kasi may permiso sa akin, kaya medyo mild lang yung
Mm.
mm,
Tama, tama.
ano niya. Kasi kusa ko namang ipinagkaloob sa kanya yan.
Oo. Natamo niya.
Kaya medyo konti lang yung ano niya, yung oh, nararamdaman niyang sakit or ano.
Napinsala sa katawan. Sabi no?
grabe. Kala ko
Ano big deal na ron.
Siguro baga yung tinitira nun ba?
di
Oo, mga ano.
No?
basta Brad, di lahat ng katawan.
Baga, no?
Oh, yung
Kasi susuka ka talaga ng dugo.
Parang
anghang kasi yung parang mainit, parang nag-aapoy sa loob. Oh.
Hmm.
grabe ang bisa pala nito.
Yang ano?
Ganun ba?
Salamat talaga, Luz, na ako ang napili mo.
So, ayan na ha. Pinatunayan ko na sa inyo. Binigay ko na.
Mm, salamat, salamat. Naniniwala na kami.
Pinuntahan pa natin sa dalawang bundok na to.
Mm-mm.
At medyo paggabi na. Kaya,
Salamat, salamat talaga.
So, salamat, Los. At yun nga pala, Los.
Salamat, salamat, oh.
Pagka may nagtanong kasi, ah, uh, saan ba daw yung lugar mo?
Tara.
Salamat
Galing natin ng ano,
sa, kailangan ko talagang sabihin yung lugar ko.
sa lugar.
hmm, yung malaman.
Mm.
Sa Zamboanga pa ako eh.
Ah, malayo.
Mas, Zamboanga pala ito.
Hmm. Kaya sabi ko, tawid dagat, diba?
Mm.
Kasi malaki yung Zamboanga.
Mm.
Malaki yung Zamboanga.
Ganun po, Brad. <coughs>
Kaya, so wala na akong, ano, wala na akong obligasyon sa inyo.
Sabi mga ka-idol, parang nagpursahan parang ang kaugatan ko.
Sinamahan ko na kayo dito kahit malayo. Binigay ko na rin yung anting-anting na kay Dante na.
Mm.
Wala na, malinis na.
Salamat, salamat. Salamat talaga.
Ang kailangan ko na lang gawin ngayon, eh, maghintay ng pagkakataon upang makauwi at makasama ko yung pamilya.
Mm.
Sige lang. Sa sa susunod na araw, Los, may maawa sa atin.
Sige, tutulong kami. Para dyan.
Mm.
Sa pamasahe mo.
Hmm.
Sa susunod na araw na.
Oh.
Makakauwi ka na.
Kasi baka hinahanap na ako ng asawa at anak ko eh.
Hmm.
Wala na akong balita sa kanila. Wala naman din akong cellphone.
Ayun nga. Sige lang. Sa susunod na araw.
Mm.
Yan.
Mga Brad.
So, gagawin ko ang lahat.
Sana may may maawa po.
Ayun mga tol, no? Kasi
Uh, sana may maawa na may ano, maka ano na pamasahe mo.
Maawa po. Mm. Mm. Mga ka-idol, tulungan niyo po si ano, Commander Luz.
Malayo pala.
Kahit sa pamasahe lang po na makarating din sa ano.
Oh. Sana, sana.
Kasi totoo po talaga nagbabagong buhay siya kasi pinagkaloob sa akin.
At nag-request nga pala yung si sir kung pwede ba daw pabalikin ka.
Paano yung pamasahe ko? Dagdag na naman pabalik.
Yun na nga. Kasi request ni sir kasi yung kalahati ng pamasahe kung saan. Gusto niya malaman kung saan ang saan yung lugar mo. Gusto niya malaman.
Hmm.
Tapos siya, yung kalahati ng pamasahe sa kanya.
Mm.
Sabi niya. At gusto niya siyang, kung gusto niya mag-request daw na pabalikin ka. Kung sakali na may pupuntahan tayo na magpatulong, pwede, pwede ka ba daw bumalik?
Oh, pwede. Pwede.
Pwede.
Basta wala namang problema sa akin pagdating dyan sa uwian or balikan na yan. Basta may pamasahe lang. Kasi yung pera naman talaga ang problema kasi.
Ano?
Yun lang naman eh. Kasi lahat naman kayang gawin basta may pera.
Kung
Mm.
hmm,
Pero pag walang pera talagang wala nga nga.
yan ang sige.
Mm.
Ano lang. Brad.
Brad.
Brad. Hawak.
Yun na nga, Brad.
Grabe guys, oh. Ayos.
Yun na nga. Di basta-basta, Brad.
Pero hindi namin yan nakita na suot-suot mo.
Parang may laman sa loob.
Kaya nga, ha?
Hindi namin yan nakita na suot-suot mo.
Oh, hindi ko talaga pinapakita yan.
Mm.
Ano ba?
Mm, kasi tinatago ko lang to eh. Kaya sinasabi mong mababali, hindi mo mababali, hindi mo basta-basta mababali to kahit nga eh, ano mo yan eh.
Mm. Parang may laman, Brad.
Mm.
May mga ano dito sa ilalim.
Parang may laman?
Kaya parang nung sinasabi mong babaliin mo, parang nagdududa ako.
Meron may mga mutya.
Mm.
Nagdududa ako na hindi.
Grabe, suka ko, Brad, mga kaidol, oh.
Hindi naman talaga yan.
So, grabe. Bigla lang.
So kaya mo na, Brad?
Parang bato kasi yan eh.
Mm.
Parang, parang kahoy siya kung titignan mo, pero parang bato yan.
Kaya mo na mag...
Hindi yan ma... Kahit pa palakulin mo yan.
Mm.
Mm.
Matibay yan. Parang bato, parang ano.
Ayan guys, no?
Kaya siya mabigat eh.
Ah, nakuha na natin yung uh, anting-anting ni Commander Luz.
Mm.
Medyo grabe yung papunta dito. Grabe, di basta-basta. Ah! Ang sabi ni Luz, dalawang bundok lang daw. Pero sa nakita ko sa dinadaanan natin, para pang-apat na bundok na to ah.
Mm.
Parang dulo na ng bukid eh.
No? Oo nga.
Nasa dulo na tayo kasi kunti na lang, langit na eh.
Oo. Yan na, yan na, yan na, oh.
Mm.
Kunti na lang, oh. Yan na lang, oh, malapit na. Ma, mahawakan natin yung, oo.
Parang, parang tinatawag nga nito na top of the world.
Kaya nga. Yun. Eh. So ngayon, ah, uh, so ngayon nakuha na natin.
Mm.
At pagbaba namin, i-video pa natin, Brad, ha?
Mm.
Video natin kung Eh, wala dito. Papunta doon sa baba talaga. Grabe guys, layo dito. Kung hindi lang talaga sa anting-anting ni
Pero kahit malayo tol, success naman yung
Mm.
Commander Luz, hindi ako pupunta dito.
Sulit naman din.
Hindi ako babalik dito.
success naman yung pagpunta
Oh?
Oo.
natin.
Oo, maski ako, Brad.
Guys, kahit na bigyan pa ako ng twenty thousand pabalik dito, ay, naku. Kunin ko talaga. Babalik talaga ako dito. <laughs> Pero dito ako matutulog na.
Akala ko ano na.
Dito na ako matutulog.
Mm.
Kasi wala na tayong kalaban, di ba?
Mm, wala na.
Wala na.
So, mission accomplished na tayo guys, no? Wala na talaga.
Kailangan pag pumunta rito, maganda magdala ng tent, ganun,
Maraming salamat po sa inyong pagdadasal na ano
Oh, tent, no?
para walang, oh, kasi hindi, hindi masyadong mainit, ah, ma, ma- malamig. Malamig kasi masyado dito eh.
Lamig.
dito.
Malamig dito, no?
Mm.
Mm.
So, wala na tayo talagang kalaban.
Hmm.
So, ang ano natin, mahatid natin si
Mission accomplished na.
Si ano, si Los.
Luz. Mahatid natin. At meron tayong isa. Mahanap natin yung pamilya ni Dax.
Kung makita niya pamilya niya. Dax.
No?
Ay, dalawa. Mm.
Oo.
Dalawa ang mission natin.
Sana guys may tumulong sa atin, no? Para makauwi si Commander Luz. No?
Siguro.
At kahit mission accomplished.
Mission accomplished guys. Mission accomplished tayo. Salamat sa mga kasamahan ko na di tayo iniwan. Sa lahat ng mga viewers nga pala, thank you sa lahat ng uh, nag-pray sa atin. Thank you talaga, no? Sa mga, lahat ng O F Ws, thank you. So tara, shall we?
Tara, tara na.
Mm, kasi baka abutin tayo ng gabi.
Balik na. So, gabi.
Malayo
Abit tayong gabi.
Oh, lubog ng araw.
pa tayo eh.
Oh.